Guys, panoorin niyo naman yung mga videos na in-upload ko, guys. Para makaabot ako sa seven hundred, guys. Please, continue to watch, to subscribe my YouTube channel, please, and uh, follow my Facebook account, Nestbird Amex, please naman. Mga reels guys, pakipanood naman, paki-follow follow naman my page, guys. Wala pa kaming subscribers ngayon, guys. Panoorin nyo naman, please, para magkaroon kami ng uh, subscribers sa araw na ito kasi hinabol namin one thousand, guys. Please naman. Please subscribe to my channel, Nestor Lerin Amigo, and follow my Facebook account page, Nestbird Amex, Nestor Amigo, Tornes Lumea, and my TikTok, uh, uh, Vanis Gande, Gande, Vanis Gande, Ganda, Gande. Please follow at uh, huwag kayong magsawang manood sa mga in-upload kong mga buhay-buhay sa labas, mga hanap buhay, mga simpleng hanap buhay, guys, pangmasa. Please, panoorin niyo lahat ng mga niche ng bawat isang YouTubers, guys. Please naman, uh, huwag kayong magsawa para makaabot naman kami sa one thousand subscribers. Yung mga bagong mga YouTubers, please help us. Magtulungan tayo, guys. Thank you so much. Magandang hapon po. Salamat.